Pinag-usapan nga nila Bela Padilla at Kim Chiu ang taong tumulong at naghubog sa kanya sa industriya. Si Direk Lauren nga ang isa dito kaya naman malayo ang narating ni Kim Chiu. Nitong
Welcome to Sikat Story.
Nitong nakaraang araw, June 13, 2024 ay nagkaroon ng talk show or kwentuhan lang sila Bela at Kim Chiu tungkol sa buhay-buhay. Ang video na ito ay in-upload sa YouTube channel ni Bela Padilla na pinamagatan niyang Why Kim Chiu is the Queen of Character Development, Being Limitless. Ang pag-uusap nilang ito ay nagkaroon kagad ng 216,000 views sa YouTube. Maraming pinagdaanan si Kim Chiu para maging successful, kaya hindi malilimutan niya ang mga taong naghubog sa kanya. Unang-una nga ay ang Ate Lakam niya na tumayong parents at sumuporta talaga sa kanyang journey. Pangalawa ay si Direk Lauren na tumulong para makilala si Kim Chiu sa showbiz. Kaya naman sila ay iniingatan din ni Kim Chiu sa pagpili ng kanilang mamahalin dahil ayaw nilang masasaktan sila ng todo at maapektuhan ang karir ni Kim Chiu. Ganda nga ng mga comment ng fans dito. I like Bela and Kimmy friendship goal talaga. Yan ang true walang inggitan. Bihira ka lang makakahanap ng ganun na kaibigan. Proud siya sa tagumpay mo. Yung iba dyan sinisiraan ka pa. God bless you both of you. One of the best interview I ever watched. Two intelligent and beautiful, inspiring and honest people in showbiz. I love you both. Thanks, Bela, for this beautiful content. More power and God bless. Si Kim kasi ay magaling mag-adjust sa paligid niya. If tulad ni Bela na magtatanong, lumalabas ang deep wisdom niya. At kung tulad ni Barbie F naman nag-interview sa kanya, ay pagiging street smart din ang nilabas niya. Galing no? Parang siyang chameleon. Malaki ang pasalamat ni Kim Chiu sa mga taong tulad ni Bela at iba pang kaibigan na andyan para gumabay at sumuporta sa kanya. Kaya mahalin natin sila. Comment kayo sa reaksyon nyo. Yan lang ang chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.